Isang magandang morning na naman mga idol. So ayan, bibiyahe na naman ang mama dyan. Palabas na ng bahay. So ayan, nasa kalsada na siya. Ayan ang mama. So mayroong naki-wash out sa atin. Shout out sa nakahubad na kalbo dyan, panot. Boy panot. <laughs> Ayan, paalis na sana ako niyan mga idol. Kaso nga lang, wala namang chamber, kaya umistop muna ako sa chamberan. Ayan o, pumila ako para makachamber. Kasi wala naman sila at ako lang ang natira. Sa likuran pala niyan mga idol, dyan yung landingan ng aming uh, parachute mga idol. Sa mga gustong lumipad dyan, Uh, P M nyo lang ako mga idol. Ayan yung likod niya, no, yung bukid. Bukid yan mga idol, bukid. <clears throat> So habang nag-aantay ako mga idol ng pasahero ko, dahil sayang mga idol pag bumaba ka ng walang laman dahil napakahirap ng aming kalsada. Mabato na, matubig pa. So ganyan talaga mga idol ang patiis. Ika nga, magtiis ka sa lahat ng mayroon dito sa Patiis. At yun na nga mga idol, kinagabihan mga idol, ayan nung magsundo na ako ng aking service mga idol. Mga idol ay ang lakas ng ulan, super baha mga idol. Ayan o, kita nyo ba yan mga idol? Sobrang lakas ng ulan. Yung aking estudyante ay hinahanap ko pa.
Nako, kawawa mga estudyante. Asa na yung mga estudyante ko? Wala na.
Hindi sila makapunta dahil wala silang payong.
Di pa nakarating kay ulan.
Paano na yan? Ako'y nag-aantay. Kaya nga mga idol, umulan kagabi nung kinaumagahan, nabiyahe na uli ako. So tingnan natin ang Patiis Road River mga idol. Ayan, medyo wala pang tubig dyan mga idol. Ayan. <laughs> Wala pa, pero parating na tayo sa ilog. Ayan mga idol, tingnan nyo mga idol. Ayan, may nakasunod pala sa akin mga idol. Sunod siya ng sunod. Kung saan ako liliko, doon din siya. Ayan mga idol, so medyo kita na mga idol yung ating tubig. Ayan, yay, yay. Buhay na naman ang mga buhaya pagka matubig.
Dahil ang buhaya doon nakatira. Ayan, pasilip-silip ako kasi may balak sa akin yung nasa likuran ko. Dahil kapag ako'y liliko, liliko din siya. <laughs> So, ayan mga idol, oh. Tingnan nyo mga idol, yung tubig na dinadaanan namin. Kalsada yan mga idol, pero nagiging ilog kapag umuulan. Ayan na, kayo nang bahala mga idol. Tumingin kung nakikita nyo ba. Ayan, no. Kulang na lang mga idol, bangka na ang aming tricycle. Shout out nga pala sa nakaupo sa amin dito sa lugar namin. Kailan ba kami magtitiis? Ano ba ang aming gagawin? Uy, ayun oh, may nakita akong malaking barko. <laughs> Ayan. So dito sa part na to mga idol ay medyo malalim dahil nai-stuck dyan ang tubig. Walang makadaan na tubig dahil barado na ang aming kanal. So yung van na yun mga idol, ang bagal kasi kaya inovertikan ko na lang. Next time mga idol, magdala ako ng pangsisid at pamingwit, pati la lambat. Baka makahuli ako dito ng hito kasi galing yan ng ilog, baka naligaw yung hito pupunta dyan sa aming kalsada dahil ang aming kalsada ay nagiging ilog na. <laughs> Ayan oh, patingin-tingin pa tong driver na mama na ito. Kala mo naman, kagwapuhan, panay ang tingin-tingin sa camera. Ayan mga idol, medyo mahaba pa yan ang ilog namin, no? Kasi hanggang taas na po yan. Ang ganda sana ng view natin. Ayan, patingin-tingin pa uli ang mama dyan. Ayan, ang lalim doon banda, malalim kasi walang makadaan na tubig kasi nai-stuck. Ayan nga pala ang papunta ng taas, yung tinatawag namin na Green Nature Resort. Ayan. So, si Yak-Yak naman ay nagantay sa kanto. Hinahanap daw ako. May nagsabi sa akin na pasahero, ay hindi, kasamahan namin. May naghanap daw sa aking chicks. Sabi ko, anong itsura? Pangit. Ay, hindi ko chicks yun. Ang chicks ko ay maganda. <clears throat> Excuse me po.
So ayan, nandito na, nakaraos na kami sa munting ilog. Nandito na kami sa Bako-Bako naman <laughs> mga idol. Kaya walang mapili dito. Kaya nga patiis, di ba? Patiis, magtiis ka. Kung hindi ka makatiis, umalis ka dyan sa patiis. Dahil ang patiis ay para lang yan sa mga taong nagtitiis. Ayan, kita pa ang ilog. Ang hatid ko niyan talaga dyan mga idol, papunta ako ng Ibiza Subdivision. Ayan, ang mga Ibiza, umasa na magawa ang kalsada pero wala nang pag-asa yan mga idol. <laughs> Ayan, baka naman sa nakapo ng ating ano ngayon, no? Ayan, ang aming ilog ay pataasan naman ang ilog namin. Ayan, papasok na nga ako ng Ibiza mga idol. Ito yung daanan papuntang Ibiza. Ayan, maraming puno, malamig dyan. Tapos pagdating ng gabi, malamig din dahil may mga puno. Ayan, maliit lang ang daanan ng Ibiza mga idol. Kaya pagka merong mga sasakyan dito, umi-stop kami. Kasi one way nga, hindi kasya. Ayan, kagaya nga niyan mga idol, umi-stop ako kasi may kasalubong ako niyan na, ayun, L three hundred. Hindi kasi magkasya mga idol. Kaya one way lang yan. Ay, medyo malayo pa yung gate ng uh, Ibiza Townhomes. Ayan, medyo malayo pa. Ayan, kita nyo maraming puno. Ayan o, maraming puno pa dyan mga idol. Sobrang lamig pa dyan pagka dating ng tanghali. Kasi maraming puno. Ayan, papunta na ako ng gate niyan mga idol. Medyo masikip lang kasi talaga ang kalsada dito. Kasi private road po ito. Ayan na, konti na lang. At papasok na tayo sa Ibiza Townhomes. Ayan na, konting-konti na lang talaga. Ayan, may nasalubong tayo mga nakasinggil. Kaya mahirapan yan sila pagdating doon sa ilog.
Ayan, so nakapasok na tayo sa Ibiza Townhomes, mga idol. Ayan, subdivision na yan mga idol. Maganda na ang kalsada dyan. Sa loob, sementado na. Andun yung mga tropa natin, no? Sa tropa natin nasa likuran. Ayan, nakapampila. So sila ang chamber dyan. Pag may nakachamber dyan, bawal ka pumick up ng pasahero. Kasi baka ikay masabihan na buwaya dahil matubig ang kalsada. Ayan, ang layo naman ng nas, nahatiran ko mga idol. Ang layo ng pasahero ko. So ayan, antay natin na makarating tayo sa kanila. No, kasi medyo malayo pa. Ayan, nakapasok na naman ako uli sa Clayton mga idol. Hindi pala tayo sa Ibiza mga idol. Clayton pala tayo. Ang pasukan ng Clayton mga idol ay sa Ibiza din. Isa lang ang daanan. Kaya doon tayo pumapasok. Ayan, ang ganda na nga dyan mga idol. Oh. Kalsada lang talaga ang problema. Ang ganda ng view niyan mga idol kasi malapit sa